Sige, post na tayo.
<laughs> Tol, yung gulat, tol. Yung ano, yung gulat.
<coughs> Ano?
Gulat, gulat, tol, gulat.
Ano, paano? Paano yung gulat?
Paano?
Yung parang wow, gulat.
Patingin.
Wow! Tol, nang ilang tagal mo eh.
Oh, gulat ako eh!
<laughs> Nagulat nga rin ako.
Oy, so,
Okay, gulat.
2, 3.
<laughs>
Gulat na gulat ako dun ah!
<laughs> Gulat na gulat din ako doon.
O sige, isa pa.
Oo.
Okay na yan. <laughs>
Ay, teka, isa pa kasi na medyo nakaganon ako kasi hindi ako kita sa sandal eh.
Ah, sige. Ah, sige.
Okay.
Okay.
1, 2.
1, 2. <laughs> Ano ba yun? Ano gagawa mo?
Oh, yeah. <laughs>
Okay na.
Pag ako hindi nagpigil, ano na ako dito ah.
Okay na.
So ito na ang ating unang box ng sapatos. Parang baliktad pa yata.
Sandal muna ako, sakit sa leg eh.
Ako rin.
Sige, sige, chill lang muna kayo dyan. Back up lang kayo.
Okay, sige.
Yeah. Mabagod sa katana.
Yan ah.
Pagsukatan na doon kami entra.
<laughs> Ito na mga kabayan.
Wow!
Yan.
Wow, oh, Nike swoosh.
Ay, Jesus. Yan mga kabayan.
Nike, oh.
So, buksan na natin.
Tanggalin ko na ito, boss ah.
Tanggalin mo na yan.
Ay,
So yan, mga kabayan yan. Kita, baka hindi ka nakita.
Ganyan pala mag-unbox.
O, tol, yan.
ah, ganun pala.
Oo.
Yan.
Nakikita pa kaya mukha kakatakip ko sa mukha mo.
Oo. Ah, nakikita pa, tol. Yan.
Ayan. Oh, puro papel.
Oh!
Tama yan.
Oh!
Wow!
Paano naging off-white yan, pare?
Tol, pag may ganito, off-white na yan. Yan, oh.
Pare.
Hindi mo ba tinanggal yung ano, tag?
<laughs>
Hindi yan pwedeng tanggalin kasi bibilin nga yan. Yan, oh. Size ano to? Wait lang. Ano?
Tingnan nga, tignan mo ako ng size.
Ako rin, pati ng isa kapares.
Oh, ganda ah.
Ganda nga, ano. Parang, ay, hindi kasya. Maliit sa akin, pare.
Maliit, tol, maliit, tol. Sige, sa susunod sasabihin natin bibigyan na sponsoran tayo, tol.
Ganda na ito, oh, lalo na kung ano to. Oh.
Ganda sana kasi.
Maganda sana kung bigay.
Ganda. Hindi, maganda to kung tatlo yung box.
Oo, no? Tig-iisa tayo, no?
Tapos sabay-sabay nag-unbox.
Oo, no? Ganun.
Tapos susukatin. Di naman sa pinapasabi.
So, yan.
Oo.
Shoutout nyo. So, anong masasabi nyo sa sapatos na to? Ayan, makikita nyo na. Meron siyang, ano, nakasulat.
Lakasan mo, may nagwangwang eh.
So, yung may nakasulat na Nike Air Max, no? Off-white for Nike. Yan, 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 yan. Makikita niyo yan, yan. So, wait lang, malalaglag.
Lalaglag.
Nalaglag.
Ayan nga mga kabayan. So, ang rate ko dito sa sapatos na to ay siguro mga nasa
Mahal!
Rate?
9 out of 10. Ay hindi, mga 8.5 lang kasi nahihirapan akong bagayan to eh.
Ba't 8.5?
Tanong ko, ba't may 0.5?
8.5 lang to.
Oo.
Eh, maganda naman siya, pati mahal kasi ito eh.
Ano bang pinagbabasihan pag kunyari, maganda ba yung elasticity, mga ganon? Ano bang mga ganon?
Yung comfort, anong basehan mo sa rate mo?
Oo.
Ba't mo siya in 8.5?
Oo.
Para sa akin, mahirap siyang ano tol. Mahirap siyang Tawag dito. Mahirap siyang bagayan sa pang-forma, tol. Siguro, pag black lang yung pants mo.
Oh, madali. Oo, pwede, pwede.
Oh, madali pag black. Siyempre, laging black naman. Pero kung ganito yung kulay, di ba?
Ano mas gusto mo sintas? Ito?
Ah, mas maganda yan.
O, maganda.
Mas maganda to. Mas maganda to.
Oo.
Ito yung sintas.
Ano ba yan? Pwede ba yan pang ano, takbo, gano'n? Pang ano?
Kung mayaman ka. Kung mayaman ka, pwedeng pantakbo. Yung price kasi nito, alam ko nasa... Hindi ko alam kung magkano yung SRP nito eh.
Ano ba? Alam mo pa talaga o di mo alam?
Hindi. Nito nasa 9,000 to 11,000. Mga ganon.
Ang mahal pala niyan.
Oo.
Mahal pala?
Pero yung resale price nito, nasa 33,000 to 35,000.
Ha?
So, kaka-release lang nito nung February 5 mga tol. So, matagal na namin to in-order. Nauna yung kulay black. Kung napanood niyo yung vlog kong Nike na gantong black. Yon.
Eh, saan mo binibenta yan?
Oo.
Ito, makikita nyo to sa Facebook ko. So, eh kayo, anong rate nyo dito sa sapatos na to?
Eh, mahirap i-rate pag hindi nasukat eh.
Uy. Ako kasi nire-rate ko, depende rin sa comfort, sa style,
Oo, kailangan sukatin talaga.
Pwede, sige, next time.
Kunyari, yung parang sa side step, side step kang ganyan.
durability, quality, madulas ba siya, ganun.
Sige, next time. Pag napag-isipan na nung boss, ni Bossing. Di ba? Bossing, yung hinihiling nila, baka mapagbigyan mo. Di ba?
Haha.
Oo.
TIodisSquad.
Jody Squad.
Oh, Tiodis Squad.
Baka may ano dyan, special edition,
Oo.
Oo.
Nike TIodis Squad. Uy!
Pwede yun, papa-customize tayo, pwedeng
Uy! Pwede oh.
Grabe, grabe.
ano.
Kayo na bahala, ah.
Oo, tapos pag umangat pa tayo, pwede tayo magpa-customize.
Oo, wala.
Tiodis number 1 fan. Bibigyan natin, tol.
Uy!
Uy!
Pwede!
Alam mo yun? Ay, yung mga paabang lang
Pwede.
Si Boss Jim na bahala doon!
eh, di ba?
Oo, hindi naman tayo nagpaparinig eh.
Ikaw na bahala doon.
Wala tayong sinasabing big ano.
Uy!
Uy.
May nakita ako doon ah.
Uy, uy, ano yun?
Tol, may
Ano yun?
May nakita ako doon ah.
nakita ako, tol, ah.
Ano yun?
Uy!
Uy!
Tol.
Kita mo?
Kita ko!
Uy!
Uy, uy, parang gusto ko yun!
Yeah, baka pwede naman yan subukan.
Baka pwede yan. Ayan, baka pwede yan.
So, mga kabayan, may panibagong bigay na naman si Bossing na tsokolate.
Baka pwede na yung mantakan.
Sarap!
Sarap!
Ano, habang nag-unbox ka, baka pwedeng,
Oo naman.
Baka
Wait lang.
ano yun niya.
pwede yung tatlo na sa susunod.
Pagkatapos, tol.
Hindi na! Para mas masaya habang ano.
Pagkatapos, tol. Ah, oo, sige. Ah.
Baka boss, sa susunod pwede tatlo na lang yung tsokolate para...
Oh, baka, oo nga, boss ha.
Boss, thank you, Bossing, ah.
Boss, baka ano, bossing.
Ah, thank you pala, boss.
Bubuksan na muna namin habang ano, ah.
Thank you, bossing. Bossing, ayan.
Yeah.
Wait lang, ah. Fresh from ano pa to.
Ayun pare, meron nakalagay dito kung paano bubuksan, no?
Oh.
<laughs>
Ay, sorry. Wala kasi sa amin ito.
Akala ko ba tapos na yung Bobo Challenge? <laughs>
Choco Mucho lang kasi yung sa amin.
Uy!
Yan!
Uy!
Uy!
Okay, kuha na kayo, kuha na kayo.
Ah, sige, mag-unbox ka muna dyan.
Lo, akala ko inabot siya sa akin. Sabi niya, kuha na kayo, kuha na.
Ayan. Oh.
Oh, unbox ka na dyan.
Mag-unbox ka na dyan.
Ito nyo yung ano. Pangalawang sapatos. So, same pa rin.
Hindi kasama yan. <laughs> May ano na. May angle.
So same pa din mga kabayan yan. Nakita nyo may free lace, ay may kasamang
Uy, ganda yun ah.
May laser daw eh. <laughs>
may extra lace na kasama. Ano? Yeah.
Anong kinaibahan niyan doon sa isa?
Pares lang, new size lang. So, yun nga, mga kabayan, para sa akin, rate ko dito ay 8.5. Siguro pag nasukat ko siya, pag nabigay sa akin, 10 na siguro pag nabigay sa akin. Mga kabayan, abangan nyo yung mga next na vlog namin tatlo. At itong, tawag nito, unboxing ko. At syempre, abangan nyo rin yung mga episode ng Kuya Jim. Pasensya na, kasi hindi namin matuloy kasi ang daming gamit dito ngayon sa bahay. Makalat. Parang ito. Di ba?
Oo.
Sino pinakabobo?
<laughs> Abangan nyo sa vlog ko.
Abangan nyo kung sino pinakabobo.
Abangan nyo!
Bobo. Sa itsura pa lang.
So abangan nyo din ang aming, oh, sa itsura pa lang, sino pinakabobo.
<laughs> Sa itsura pa lang.
So <laughs> abangan nyo kami sa travel vlog namin. Naka-ready na yan. Malapit-lapit na ang aming second travel vlog.
Woo!
So maraming salamat sa inyo mga kabayan, mga kapatay gutom, ang tawag sa'yo?
Payabog!
Wala pa.
Wala pa daw. At mga ka-Chodi Squad.
Yan, mga katyodis.
Siyempre naman.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Abangan nyo mga kabayan!
Ayan, take.
At mga kabayan, abangan nyo ang mabibigyan namin ng t-shirt, tatlo yan. Ang mga unang mabibigyan. So, syempre, kung susuporta kayo, mag-subscribe na kayo. Ano pa yun?
<laughs>
Mag-like na kayo, mag-comment na kayo, i-share nyo sa Facebook at sa lahat at maging parte ng aming pamilya. <laughs> So maraming salamat sa inyo. Paalam! Woo!